Kirawan. Mga idol, may isda sa ilalim, oh. Oh, dalawa. Bastag mahulog akong cellphone. Goodbye, Philippines! Akong cellphone pa nahulog. Wala talagang stand. Mahirap maghanap ng stand dito, ano? Wala akong makita. Matindi yung maya-maya. Matindi yung purong niya ba? Purong niya, oh, ano. Pareho kami ng purong eh. <laughs> Mainit na kasi, mga idol, oh. Oh, itong araw, oh.
Vitamin.
Anong oras pa ngayon?
Vitamin sinog.
Alas 6 pa lang gani, mainit na. Isda, bagangan. Muong, pangprito for today. Mga maliliit na isda lang dito. Stephen Curry, 3 points. Yan ang kit. Uy, ay. Ay.